Ito si Crocs, isang Philippine freshwater crocodile.
Si Crocs po ay nasa seven feet. Ang estimate ko, nasa two hundred kilos. Simple lang alagaan.
Dahil sa laki ni Crocs at hindi ligtas na makihalo-bilo sa iba nilang mga kasama, pinagawan siya ni Vincent ng sarili nitong hawla.
Ito wala pa ito dati, maliit pa lang itong bakal. So parati siyang lumalabas. Kulungan na pinagawa ko, siyempre may drainage, tapos may bakal, parang rehas. So every time ako maglinis sa kanya, i-drain ko yung tubig.
At taliwas sa akala natin na matakaw ang mga buwaya,
Right.
isa hanggang tatlong beses lang daw kada linggo ito pinapakain.
Right.
Kung gutom talaga siya, kumakain talaga siya ng tatlong manok.
At taliwas pa rin sa akala natin, ang mga buwaya katulad ni Crocs may kabusugan, hindi katulad ng iba dyan.
Kung busog siya, hindi na kumakain. Pinapababayaan lang niya yung pagkain sa pond niya. Kung hindi kagaya po ng mga politiko. Yun ang mga gahaman talaga. Kahit busog, ilalagay pa rin sa bulsa yung <laughs> pera.
Si